Hello, hello mga kadungganon! Kamusta? Maaaring kayo ay nababagot na sa inyong mga bahay at naghahanap kayo ng bagong paraan upang maghanap buhay. Pwes, ngayong araw ay tuturuan ko kayo magluto ng homemade bangos tinapa. Kung handa na kayo, tara at simulan na natin!
Mga sangkap sa pagluluto ng homemade bangus tinapa. Mga paraan sa pagluluto ng homemade bangus tinapa. Una, linisin ang bangus at alisin ang bituka at hasang. Hiwain ang likod ng isda. Huwag biyaking lahat. Parte lang na kayang tanggalin ang lamang loob. Pangalawa, asinan ang buong katawan ng isda at ibabad ito ng 30 minutes o isang oras. Maaari din po nating ilagay sa ref. Habang pinapainit natin yung ating kawali, ay pwede na po nating kunin ang isda at pakuluan po natin ito sa 3 cups ng tubig at 1 cup ng asin. Tansyahin kung kinakailangan. Kapag kumulo na, ay pwede na po nating ilagay ang ating bangus at lutuin po natin ito ng 10 minutes. After 10 minutes, ay pwede na po nating hanguin ang ating bangus. Punasan po ito para matuyo at ilipat po natin sa parilya. Lutuin po natin ito ng mga 30 minutes.
Mga hakbang sa pagluluto ng bangos tinapa. Una, sa isang kawali ay maglagay tayo ng aluminum foil, at least 2 to 3 layers. Pag okay na, ay pwede na po nating ilagay ang ating mga ninanais na seasonings, kagaya ng brown sugar, tea, bay leaves, annatto seeds, at lemon. Next, lagyan natin ang parilya o steel rack. Dito po natin ipapatong ang ating isda.
Pag okay na, takpan po natin ito, lutuin at pausukan sa mababang apoy ng 30 minutes. After 30 minutes ay i-check po natin kung kulay golden brown na ang isda. Kung okay na, ay pwede na po natin itong hanguin. Tandaan na mas matagal ang pagpausok sa isda, mas masarap.
Maraming salamat po sa panonood. Para sa ibang recipes, puntahan lamang ang NWTF Client Services Department YouTube channel. Sa muli, ako po si Julaine Serfino.